Wait guys, so ayan ang aking gawain for today's video. Sharon here, O F W in Hongkong, at ito ang isa sa aking mga gawain dito sa bansang Hong Kong bilang O F W. So, ayan guys. And after ko magpalit ng bedsheet, ayan naman, kailangan ko mag-gloves para hindi ko maramdaman yung lamig ng tubig sa umagang ito. So ayan, kuskos, punas ng mga basong hinugasan ko noong gabi and mga sangkalan na pinaghiwaan ko ng mga gulay and then mga pinggan na ginamit namin, pinagkainan. So ganyan ako nagwo-work dito sa Hong Kong. Bilang O F W, parang nasa sarili lang akong bahay. And after ko naman sa kusina, so ito naman ang ginawa ko, magtiklop ng aking nilabhan. And after ko nito magtiklop, ilalagay ko naman na siya sa lalagyan, closet or tokador ng aking employer. And syempre, before ko ilagay, kailangan ko munang magplantsa ng mga pla-
And yan guys, after ng aking maghapong work, matutulog na tayo. <laughs> Sure. So ayan nga, matutulog na tayo. So alam nyo guys, advice ko lang sa inyo para maging mas madali sa inyo ang inyong trabaho is samahan nyo ng dasal. Yan guys, Ma- mabisang ano yan, ah, mabisang weapon or armas natin bilang O F W yung habang nagwo-work tayo, eh, sinasamahan natin ang pagdarasal na matatapos natin ng matiwasay ang ating trabaho, na tayo is malakas at masaya sa ating ginagawa. So, mahalin natin yung trabaho natin dahil ito yung nagpo-provide sa atin ng ating mga pangangailangan at sa ating mga anak. So, yun lang guys. Thank you for watching and see you again on my next video. Sharon here, O F W in Hongkong.